Okay guys. Three days ago, may nakita tayong nagtapon ng mga hindi na nila kailangan. So, nung time na nakita ko yon, kinatok ko yung, ano, yung uh, bahay. Ngayon, walang nakalagay na libre, kaya hindi ko siya uh, kinuha. Ngayon, balikan natin at tingnan natin kung may mag-o-open today. Okay? Okay, on the way na tayo.
Medyo maulan ngayon pero kumatok pa rin talaga ako dito. Baka sakaling may magbukas. Habang kumakatok ako kanina, uh, may sumigaw na babae sa kabilang bahay. Ang sabi niya, wala na daw yung nakatira dyan, umalis na. Ito yung dalawang babae.
Sabi wala na daw nakatira at ibinasura na daw yung mga nandito sa labas. So ayan, may mga bike. Oh my God, may T V pa. Oh, nabasa na. Nabasa na ang T V guys. Sayang. Oh. Grabe no, tinatapon lang nila. And then, may nakita tayo na pwedeng pambenta guys. Ito siya oh. Yung katulad ng sa amin. Ayan oh. Primo yan guys. Oh. Binasura na. Kukunin ko to.
At syempre, kinuha ko na talaga to kasi inabangan ko to three days ago. Kaso wala na pala talaga yung may-ari. So pwede ko tong pambenta. Kasi may ganito pa naman kami. Yung mga ganito siguro mga one hundred dollars din kung bibilhin mo sa store.
So bali dalawang bike yung nakita natin. Yun at saka ito. Pero ito, parang sira na din yung upuan. Pero actually, pwede pa to eh. Pero hindi na ako kukuha niyan kasi may bike naman si Nia. May mga damit. Oh. Grabe. Siguro ang mag-aano nito, maglilinis nito yung kumukuha ng trash. Iniwan lang nilang nakabuyang-yang. Parang pwede pa yung T V. Pero hindi ko sure kung gagana pa yan eh. Hmm. Ay, may mga ano guys.
Kukunin ko yung T V kasi yung T V pwede siyang gawing monitor. Kasi yung likod naman niya, hindi pa naman basa. Umaambon-ambon na, kaya kunin natin to. Ay guys, hindi ko nakita. Parang hindi ko na lang to kukunin. May nakita tayong crack. Ayun. So malamang sa malamang, wala, hindi na to mapapakinabangan. Ibabalik ko to. Okay guys, nakauwi na tayo. Ito na ang bahay. At ito lang yung kinuha ko. Ito lang. Kasi, pag marami akong kinuha, magagalit na naman ang asawa ko. Sabihin, ano na naman. Kumuha na naman ako ng kung ano-ano. Pero ito talaga, ito yung the best na nandun. Kasi yan, mabibenta ko yan, guys. Nako, mabibenta ko yan. Ibenta mo ng fifty dollars yan. Nako, mabilis pa yan sa alas kwatro mabenta. Kaya may pera sa basura!